Hello guys! Good evening! Yan, yan pala yung ginawa ko kagabi guys, is chicken wings, no? So magpa-fried tayo ng chicken wings dahil nag-crave ako. Lagyan natin ng bawang, tapos may asin na konti. Siyempre, pampalasa, meron sarap Maggi, tapos meron paminta. At nakalimutan ko pa yung itlog dyan guys. Nako, sa pagmamadali ko dahil nga galing ako sa trabaho, gutom na gutom ako. At siyempre, nag-crave ang person. So yan, pahalo-halo na ako, malinis po ang aking kamay at ako rin ang kumakain dyan. So yan, halo-halo lang natin guys para masarap, charot. So yan na yung itlog guys, nalagay ko na isang itlog guys kasi nga nakalimutan ko, my God. So yan, mabuti pa may natirang itlog sa ref. So yan, halo-halo lang natin, set aside lang natin. So hindi na thirty minutes guys kasi nga nagmamadali ako, cornstarch yung gamit natin, pwede rin harina pero cornstarch ang gusto ko para ano, crunchy. Charot, crunchy. Lagay tayo ng ano dito, mantika, char. Ang mantika dito sa abroad, kahit anong dami ng ilagay mo guys, okay lang dahil hindi mo mafe-feel kung magkano yung mantika na yun, huwag mo lang i-convert. Ganun. So yan, lagay-lagyan lang tayo ng ano, oh, <laughs> char. Parang expert masyado magluto ah. Lagyan lang natin yung ano, yung ating, ikot na na natin yung ating manok sa cornstarch, charot, para crispy fried. Sana all. So yan guys, no, gutom na gutom na ako sa mga oras na yan habang nagluluto ako ng kanin, nagluluto ako ng aking ulam. So yan guys, no, kukot lang natin lahat yan guys. At siyempre guys, ang sarap guys, mas masarap pa doon sa natikman ko. Char. <laughs> No, meron kasi ako natikman na ano, chicken wings. Pero yung itong binili ko guys, parang hindi siya chicken, meron siyang konting laman-laman. Hindi lang siya wings talaga na wings. Yung ano talaga niya guys, may laman-laman siya na konti. So yan guys, hindi ko alam kung mainit bang aking mantika. Kay feeling ko hindi mainit yung mantika. Hindi siya sumasabay, char. Hindi siya nag-ano ba yung, di ba paglagay mo ng manok, <laughs> ganyan. Oh, sana all may ano. So ganyan lang siya guys, brown brown natin. So lagay tayo ng sauce guys. Meron tayong ba-, uh, bawang, tapos lagyan natin ng sili, tapos ketchup para ano natin, sauce natin siya guys. U F C ketchup. So lagay lang natin yan guys. Tapos kailangan pakuluan na ng konti, then ilagay natin yung manok para masarap, yummier. Mm. Sana all. <laughs> So lagyan natin ng konting pampalasa guys para mas mas masarap, char. So yan, lagyan na natin guys. Oh, ang sarap nito guys, grabe, naubos ko isang kaldero, char. Sana all, joke lang, hindi ko naubos. Oy, konti lang naman yung gi, ano ko, sinaing ko gano'n. Oh, di ba ang sarap? Sana all ang sarap. Don't forget to share and follow. Bye. Thank you very much.